Morning guys, at dito tayo ngayon sa may ilalim ng siniguelas. Ayan. So may nakita akong baging dito guys, at napakalaki. Ay, papakita natin guys. Ayan guys, oh. Ayan. So tinatanggal natin yan, guys kasi gumagapang siya sa may puno ng siniguelas. So nung tinatanggal ko siya guys, may nakita ako. Naglalaman pala ito guys. At ipapakita ko yung kanyang dahon ah. Lapit natin yan. Ipakita natin yung dahon niya guys. At yung laman niya kanina guys, akala ko nakahukay na ako ng ginto. Kasi ito, ito yung una kong nahukay, yung laman niya. Akala ko nakahukay na ako ng ginto. Yun pala ay, oh, ay laman. At hindi natin alam kung kinakain to guys kasi baging siya. At kukuha tayo ng ito yung kanyang dahon guys, oh. At siguro naman nakikita nyo yan sa ano. At kukunin natin yung laman niya, malaki guys. Ayan guys, oh. Yung kanyang laman guys. Kasi tinatanggal namin to kasi umakyat niya sa siniguelas guys. At hindi nagbubunga ng maayos. Ayan oh. Ayan, umakyat oh. Ayan yung mga dahon. So nakita ko to. Para siyang singkamas. Ayan guys, oh. So paki-comment guys kung kilala nyo tong baging na to at kung kinakain nga ba ang laman nito, para siyang singkamas. At hanggang dito na lang ang video natin. Thank you for watching.